May sasabihin ako sa inyo, di muna ako mag-upload ng 3 or 4 because ay, ano, 3 to or 4 weeks kasi may emergency reason ako. See guys, ayun lang yung sasabihin ko ngayon sa inyo. At sana ma-support nyo ulit ako. Ayan yung first video ko, yung Minecraft. Ayan, ayan. Ilalabas ko yan dito sa video na yan. And don't forget to subscribe and click the bell at lahat kayo notification. And babalik ako ng 2, 3, 4 weeks. And mag-facecam na ako sa next kong video. At yung Minecraft pala guys, di ko natuloy kasi na-crash yung cellphone kong isa. Yung Samsung dito lalabas yun. Ayun yung cellphone ko. And ayun lang sasabihin ko sa inyo guys. Sana ma-support nyo ulit ako. 2, 3, 4 weeks. Ayun lang sasabihin ko. Goodbye guys. And stay safe. Goodbye. Ito na pagtatapos ni Justine FG. Antayin nyo na lang 4 weeks o 2 weeks. Babalitaan ko na lang kayo. Goodbye guys. See you the next video. Goodbye.